Grabe yung ang taas ng tuktok ng bundok. So yun mga langga, ganito kami mamasyal dito sa kabundukan namin. Ganito kami mamasyal, hindi doon, hindi kami namamasyal doon sa maraming tao, sa mga mall. Mas sasaya kami kung namamasyal kami dito sa masukal na kagubatan. So, so sa pamamasyal namin dito, naghahanap kami ng pwedeng lutuin ng mga gulay, mga lamang gubat, hindi laman ng dagat, kundi lamang gubat. Grabe, nakakahingal. Ayan o, maaga pa ngayon.